Di man aminin ni Coach Tim Cone, pero isa lang ang kanyang gusto: ang mapunan ni AJ as much as possible ang kawalan ni Kai Sotto. Yes, very obvious naman ito. Much more kung titingnan natin ang ginawa ni Coach Tim Cone sa last FIBA Asia Cup window qualifiers na kung saan goal nila ang ma-integrate si AJ Edu sa system ng Gilas. Obviously, upang siya ang papalit sa papel na ginagampanan ni Kai Sotto. Defensively, ay kuhang-kuha na ni AJ Edu ang sistema ng Gilas.
Pero in terms of scoring, ay nangangapa pa siya dahil ito pa ang first time niya sa triangle offense ni Coach Tim Cone. Pero I'm pretty confident na kayang punan ni AJ Edu ang absence ni Kai Sotto. Kung titingnan natin ang history noong nasa youth team pa sina Kai at AJ, ay palaging si AJ Edu ang mas magaling na all-around player. Pati sa FIBA World Cup ay si AJ Edu ang best big man ng Gilas under Coach Chot Reyes. Kaya yes, si AJ na ngayon ang inaasahan ng Gilas na papalit kay Kai Sotto at ang Twin Towers nina June Mar Fajardo na ang ating inaabangan sa FIBA Asia Cup. Kunting practice and playing together as a team na lang ay siguradong nasa mabuting kalagayan ng Gilas kahit walang Kai Sotto. Ito ang mga takeaways sa presensya ni AJ Edu. Defensively ay mas magaling si AJ Edu, monster shot blocker at grabe ang kanyang rebounding prowess. Kapag nagsasabay sina June Mar Fajardo, ay siguradong maraming makukuha tayong offensive rebounds. Mas maganda rin ang lateral movement ni AJ Edu at hindi na pwedeng patayin ang Gilas sa mga pick and roll plays ng kalaban. During switches, ay kayang-kaya ni AJ Edu na bantayan ang mga maliliit na players kahit anong bilis pa. Ang mahina lang ni AJ Edu sa ngayon ay ang kanyang scoring. Passive player kasi siya pagdating sa opensa at bihirang pumoste. Pero what he lacks in one-on-one offense ay napupunan niya naman for being a system player, which is exactly ang gusto ni Coach Tim Cone kay AJ Edu. Naghihintay ng right timing, kaya very effective. Mga kagulat world, isang napakalaking tanong ang gumugulo ngayon sa isip ng mga basketball fans sa buong bansa. Talaga bang si AJ Edu na ang papalit kay Kai Sotto sa Gilas Pilipinas? Sa dami ng haka-haka at usap-usapan, isa lang ang malinaw, may sinusubukan si Coach Tim Cone at tila si AJ Edu ang kanyang sikreto. Pero teka, huwag muna kayong bibitaw dahil ang istorya sa likod nito ay mas malalim pa sa iniisip ninyo. Tara, himayin natin to ng buo at baka sa huli, kayo na rin mismo ang magsabi. Si AJ na nga ang susunod na haligi ng Gilas. Nagsimula ang lahat sa tila simpleng eksena sa FIBA Asia Cup qualifiers. Walang pasabog, walang announcement. Pero kung mapapansin mo, paulit-ulit na ginamit ni Coach Tim Cone si AJ Edu sa mga mahalagang minuto.
Kahit hindi niya tahasang sinasabi, malinaw ang mensahe. Gusto niyang si AJ ang maging replacement ni Kai Sotto sa Gilas system. Isipin niyo, sa panahong maraming umaasang babalik si Kai para pangunahan ang depensa at rebounding ng Gilas, biglang naging visible si AJ. Hindi lang bilang alternate, kundi bilang pangunahing option. Sa last window ng qualifiers, kapansin-pansin kung paano ina-adjust ang sistema para mas maging natural ang fit ni AJ sa triangle offense ni Coach Tim. Kahit na nangangapa pa si AJ pagdating sa opensa, sa depensa ay ibang klaseng halimaw na siya. Ngayon, marami ang nagsasabi na hindi pa raw handa si AJ Edu. Pero mga kagulat world, balikan natin ang kasaysayan. Nung nasa youth level pa lang sila ni Kai Sotto, palaging lumilitaw na mas all-around si AJ. Hindi lang sa depensa, kundi pati sa rebounding, passing, at hustle plays, si AJ ang klase ng player na hindi kailangang gumawa ng ingay para mapansin. Tahimik pero deadly. At kung babalikan natin ang FIBA World Cup, kung saan pinangunahan ni Coach Chot Reyes ang Gilas, si AJ Edu ang naging pinaka-consistent at pinaka-pinagkakatiwalaang big man. Sa kabila ng pressure at expectations, hindi siya bumitaw. Kaya ngayon, sa ilalim ni Coach Tim Cone, inaasahan na siya ang magiging bagong post ng Gilas, kasama ni June Mar Fajardo para buuin ang bagong Twin Towers ng Pilipinas. Imagine niyo na lang, mga kagulat world, si June Mar Fajardo na may veteran presence, tapos sasamahan ni AJ Edu na may energy at elite defense. Kung pag-uusapan ng defensive presence, walang duda na nandoon na si AJ. Grabe ang shot blocking ability niya at yung timing niya sa rebounding. Parang may magnet ang bola sa kamay niya.
At sa mga sitwasyong pick and roll kung saan madalas tinatarget ang Gilas, ibang level si AJ, mabilis siyang mag-adjust, may lateral quickness, at kayang bantayan kahit guards. Sa simpleng salita, hindi mo siya pwedeng itira-tirahan. Ito ang klase ng depensang matagal ng kulang sa Gilas. At ngayon, nahanap na natin ito kay AJ Edu.
Pero aminin natin, hindi pa ganun ka-polished ang offensive game ni AJ. Hindi pa siya yung tipo ng player na agad hihingi ng bola sa post para gumawa ng puntos. Pero mga kagulat world, hindi ito kabawasan kasi ang kailangan ni Coach Tim ay hindi scorer na big man, kundi isang system player. At ito ang eksaktong papel na ginagampanan ngayon ni AJ. Marunong siyang maghintay ng tamang timing, hindi sakim sa bola, at handang gawin ang dirty work para manalo ang team. Sa triangle offense na very reliant sa movement at spacing, malaking bagay ang presence ng isang AJ Edu, tahimik pero epektibo. Ngayong malapit na ang FIBA Asia Cup, mas lalong nasusubok ang cohesion ng Gilas. Pero kung titingnan mo ang progress, napakaganda na ng chemistry ni AJ kay June Mar at sa mga guards natin. Unti-unti na siyang nag-adjust at habang tumatagal ang practice, mas nagiging natural na sa kanya ang flow ng opensa.
At dahil sa kakayahan niyang bantayan kahit sino, mula sa malalaking sentro hanggang sa mabilis na guard, parang puzzle piece si AJ na perfect sa mga modernong sistema ng basketball. Hindi na lang siya backup kay Kai, kundi isa na siyang cornerstone ng bagong Gilas squad. Ang mas exciting pa rito, mga kagulat world, ay yung posibilidad na kahit wala si Kai Sotto sa lineup, hindi mawawala ang tangkad advantage ng Pilipinas. At kung sakaling bumalik pa si Kai sa future tournaments, imagine nyo lang si Kai at si AJ Edu magkasama. Twin Towers na parehong may depensa, parehong marunong pumasa, parehong team first mentality. Nakakakaba para sa mga kalaban. Pero ngayon pa lang, kahit solo ni AJ ang frontcourt duties, pinapakita niyang kaya niyang tumindig para sa bansa. Hindi man siya flashy o viral sa social media, pero sa loob ng court, siya ang tunay na haligi. Mga kagulat world, dito natin makikita ang tunay na halaga ni AJ Edu, hindi lang sa stats, kundi sa impact niya sa laro. Siya yung tipo ng player na hindi mo agad mapapansin sa highlight reel, pero sa dulo ng laban, siya pala may pinakamalaking ambag. Kaya't habang umaasa pa rin tayo sa pagbabalik ni Kai, hindi na tayo nangangapa. Dahil sa presensya ni AJ, may tiwala na tayong hindi babagsak ang Gilas. Sa bawat block, sa bawat rebound, at sa bawat solid na screen na ibinibigay niya, pinapatunayan niyang karapat-dapat siya sa posisyon.
カイソットのシュート。
まあ、ファウルもらってもいいですね。インサイドもいいですね。
カイソット
でもいいかなとは思うんですけどね。
そしてそのカイソット、そして須藤からそのカイソット。